Good morning guys! For today's video kami ng mga ka-workers ko sa Gip Kalikasan. Yan. Baba kami ng bundok. Dito kami segregate ang mga basurang aming paabot. Ito baka gising na siya. Tao po! Tao po! Tao po! Di, bukas na eh. Malay natin kung ano. Hello. Ito na. Yan ang bababain namin. Akyatin namin. Paalalahanan namin yung mga bahay-bahay na mag-segregate ng basura. Ito. Yeah!
Kala mo, mami, ikaw lang magpa-vlog.
Vlog mo rin ako, balagbag. Maye! Maye! Morning! Morning!
Good morning po, ma'am.
Ma'am, sa ano po kami sa Gip Kalikasan? Magre-remind lang po kami ng pagsisegregate ng basura.
Okay lang ba kahit hindi green?
Okay lang po, basta nakasegregate.
Okay lang po, lagyan na lang po ng label kung nabubulok siya or hindi nabubulok.
Oo, ganun.
Pagbalik namin, pakape.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Salamat po.
Pumasok, Jowa. Oh, pagbalik namin, ah. <laughs> Akyat kami rito. Thank you, Ye! <laughs> Ito, kapal ng mukha, makikikape po tayo, guys.
Hi guys! Welcome to my video.
Uy, ang ingay na to.
Dito po kami naglalakad sa Kausap po namin yung mga tao dito.
<laughs> Balik ko talaga eh. Ako hina-hina lang na salita ko eh.
Tayo naka-live. Video ko.
Pasa mo sa akin ah.
Nasa loob pa ng video mo.
Ayan, bababa kami.
Pasa-pasahan na lang yan guys. Baba kami ng bundok.
Papunta kami ng
<laughs>
Ba't ikaw lang? Kailangan kasama kami lahat.
airport. Oh, ayan o, ayan o.
Ayan, kami.
Yeah, bababa kami ng airport.
Ingay kasama ko nagba-vlog din. <laughs>
Limang araw na lang.
Yan guys.
Apat na lang.
Ang layo.
Kaya nga pala, 4 na araw na lang pala.
Araw na tayo. 4 days na lang.
Sabado na lang.
Yan guys. Tingnan nyo kung saan kami pupuntang bundok.
Na ang pag-ihirap.
Ang lola na iiwanan. Hi!
Hello guys!
Pasa mo sa akin yan ah.
Hi!
Oh, hi kayo mga ano guys. Ito aking mga kasamahan. Yan. Gusto-gusto na makita sa ano eh. Ang YouTube ay napakaraming ano people. Yan. Ito guys, oh. Yan. Nakikita niyo yung bundok na yan. Yan kami aakyat. Yan.
Sana may
Bakit nag-ano ka ikaw, sa'yo nakaharap yung vlog mo, puro ikaw lang.
Kaya nga, sabi ko ma. Oh, gusto nila lumayo ako. Kaya.
Yan. Hindi, paano nakikita yung mga ano, mukha mo lang. <laughs>
Sabi ko nga, itutok pa ganun.
Oh, madapa ka. Yan guys, so, akyatin namin yan guys, so.
Nangungungo.
Oo nga. <laughs> Yan guys, ha. At huwag kayo manawa sana sa aking videos na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Guys, so. Inaabot pa naman siya ng ano, ng sasakyan. Ayan. Ti Christy.
No, diretso mo. Ang ganun lang.
Yan, dito na kami. Ala, Tisol. Tisol, nag-ano kami sa ano yung mga basura. Nagtatapon ba kayo doon?
Hindi, sinusunog ko ang basura doon.
Oo, yun.
Para, kasi ang layo.
Segregate ng ano. Hindi, baka kasi mag-ano, kala hindi kami dumaan. Nagbabayad ba, no? Akit kami doon. Thank you, te. Segregate yung basura na bulok, di nabubulok. Thank you, te.
Sinusunog ko.
Bawal din yun.
Eh kaso hindi.
<laughs> Ang bilis ng mga kasama ko, guys, oh. Naiwan ng lola. Yan, guys, kita nyo yung tulay na yan. Yan ang aakyatin namin. Yan. Yan, guys, oh. Yan, punta kami dun sa taas. Yan kami, lakad, lakad. Yan, tingnan nyo guys yung tulay. O, kala ko ba nag-ano ka, Erica? Ba't nag-stop ka? Okay, so, tuloy nadaanan na namin to. Ayan, daming kangkong. Okay, so, daming kangkong. Erica, baba ka, daming kangkong. Okay, so, taas, oh. Ayan nyo guys. Yan. Yan. Ayan guys, oh. Ganda ng bundok, oh. Ayan. Eh, Christy, pahawak mo muna nga to, Erica. Magsasalita lang ako. Yun nakikita ko, ha. Huwag ka na muna lumakad. Medyo malayo, ha? Tama lang ako dito. Kita ko.
Ah.
Hello guys, ito yung akyatin namin. At kami mga taga Sagip Kalikasan. Kasama ko yung aking mga co-workers. Akyat kami doon. Tara guys!
Dito kami sa Zambales! Zambales, nakarating Zambales!
Mahilig kami sa stalker.
<laughs>
Thank you. Ilang minutes na ba?
Ay, mami, pa-share kaya, mami.
Uy, sa YouTube to eh.
Ginastos ko yung akin.
Asan yun?
YouTube.
Pwede yan, share. Share sa ano.
Share mo rin, ate.
Yan, oo.
Sayang yung mga views na makakanood.
Voice over ko pa to sa akin.
Yan guys, so samahan niyo ako sa aking aakyatin. Aming aakyatin, guys. Pasensya na sa boses at pagod na. <laughs> Yan. Ay, pwede niyo na sila kausapin, pe, oh. Stop saglit. Excuse lang kami sandali, kuya. Pero sabihan mo na rin, I agree. Oh, guys, oh. Oo. Guys, oh. Bundok. Yan. Ito na kami, guys. Nag-house to house. Oh. Mga kasama ko. Ay, resort na rin yan eh.
Bago lang yun, te.
Ah, oh, Ritz. Baka pwede na yung pumasok sa loob. <laughs> Picture tayo. Hello, Lani. Nag-house to house kami. Segregate ng mga basura. Hingal ako. Ingat. Pwede ka na, baka pwede tayo pumasok. Resort. Hello po, good morning. Ah, kala ano pala ito eh.
Wow!
Sa inyo to, Jungga?
Ayan tayo.
Wow.
Hi po.
<laughs>
Ah, okay na yan. Nakashirt pala.
Malalim po, ma'am.
Oo.
Guys.
5 feet siguro.
Bawal naman talaga yung ganyan.
Magkano ang ano, entrance po?
Ay, pagkatapos ng ano, ma'am.
Ay, wala.
Meron din bang taas, ate?
Ah, booking? Magkano pag booking?
3,500.
Ilan ang katao? Kala, kay ano to, ay, asawa mo si Jungga? Oh, may discount na. <laughs> Joke lang.
Outing tayo pagkatapos.
25.
Ang bagal na.
Kalahat yan.
Ah, parang package deal na po.
Yumaman to.
Magkano po yung, magkano yung ano
<laughs> Yumaman. Ganda ah. Ikaw pala may-ari nito. Ayan guys, so.
Kasama na sa counting yun.
Oh, magkano tayo?
Pagkatapos,
Swimming pool.
Hindi siya.
Sahod natin?
kinabukasan na, di ba, no?
Ang dami pa ng bata sa amin.
Oo, hindi mag-aano.
Ano, ma'am?
Oh.
Outing tayo pagkatapos.
Ha?
Outing tayo pagkatapos.
Kapag kuha na ng sahod, para pare-pareho tayo meron.
Kinabukasan na, no?
No mother, no?
Mm.
Ano to, ate? Meron dito taas?
Oh! Anong gagawin niyo? Di tayo picture?
Ay, picture natin! Nagpicture ako.
Kayo? Eh kami wala.
Package deal kasi siya eh.
Ilan ba swimming pool?
Oo.
Ilan swimming pool?
Wala, ano, parang cottage na to.
Ilang pool to?
Parang ngayon.
Dalawa?
So guys, nag-inquire kami ng swimming pool.
Ah, ito.
Ah, malaki na po pala.
Kailangan.
Tingnan natin.
Tayo. Eto.
Pambata yon.
Oh, wow, sobra.
Magkano? 3,500? 3,500?
3,000.
3,000.
Package with video
3-5?
Package deal.
okay, oo. 25 person lang yun. Pag sumobra, magbabayad ka ng extra.
Bilangin mo ilan na Bilangin mo.
Kami, dami namin eh.
Sa atin?
Oo, alam nila.
So guys, habang nasa work, nag-inquire kami ng ano,
Ay, oo. Nasa resort eh.
Ano booking?
resort.
Nag-chat ko na siya dito, te.
Oo, nag-chat ako dito.
Oh,
Dapat yung kami yung Eva.
CJ.
Saturday sana. Kaya lang
Mami.
Picture tayo akin, oh.
nag-chat sana siya sabi naka fully book na Saturday.
Ayan guys, tara, tara.
Sunday, oo, Sunday ang pinapano eh.
April yun eh.
Saturday yung birthday.
April 28.
Ayan guys.
Oo, oo, yung nakabook siya.
Tara, oh, picture.
Sabi ko, oy.
Ba, may picture.
Tres.
Ay, babe.
Avocado.
Hayaan mo na.
Babe.
Maldita Store.
Ay, sa'yo to?
Kaya mo na yan si Mama.
Halika na.
Sa'yo na to.
Ay.
Maldita Store.
Yan. Hello. Yan. Nag-picture-picture kami. Yan.
Ano maganda doon, no?
Talaga? Libo?
Silipin natin yung sa likod, te. Sa likod.
May swimming pool din sa likod.
Wala po, wala.
Ayun na, hindi ko nakita.
Ano lang lang?
Ay, isa lang siya.
Ah, ano na, parang, ito na yung pinaka-cottage ng ano.
O, tara na.
Ayan, gaano po kalalim to?
3-5 po, 25 person with video okay, pool area po magagamit.
Ano po sa kabila?
Pagkatapos na.
Pero paano kung walang 25 person? Ganun.
Ganun pa rin po.
Ate, tingnan natin dito, te.
Oh, same, same.
Minimum or maximum 25 person.
Ito guys, oh.
No? Tama po.
Ayan, ayan, yan. Ito yung kanilang ano, luwag. Ganda guys.
Te, ang ganda dito sa taas, mahangin.
Ganda rito mag-stay. Bundok, no? Ito ay nandito tayo sa bundok pero may resort.
Ang sarap!
Yan guys. Yan guys, oh. So, for now, this is my video. Thank you for always watching. Thanks to all my supporters. God bless us. Bye-bye.